Umaga mga kabakal. Simula naman tayo ng aking munting practice. Uh, pagguhit lang ng katawan. So ipapakita ko naman sa inyo ang tatlong setup ng aking laro. Ayan. So buksan ko muna yung aking aircon. Ayan. Init. Ayan. May pumasok na lamig. Alod. So, dito ako. Saan ba ako? Dito ako. Muna ako mga lod. Dito, dito tayo. Tayo, dito, dito. Medyo may inspire tayo ng ating hugot ng ating katawan. Kailangan mga alod, nawawala yung aking lamesa. Ano ba napunta? Oh, oh, yan. Mhm. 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 Mm. Mhm. Mhm. <clears throat> Yan. Mhm. Ah, stretch. Ah. Ah. Oh. Oh. Ah, stretch muna mga lod. At tayo maglalagay ng plate. Teka lang, ayusin natin. Yan. Para kitang-kita ng ating mga manonood yung ating gagawin. Yan. Sakaling lagay tayo ng plate muna o ng fifteen. So, fifteen muna tayo mga lod. Ah. Yup.
Ah, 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 four set. Kailangan natin ng four set. So, nakaisa na tayo. So, adjust muna natin. Yan. Para nyo kitang-kita mga lods. Kailangan natin magdagdag ng ten. Kabila ten. Ah. Stretch ulit. Oh, ah, hindi mabigla. Yan. Hup. Ah. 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 Oh, halo, nakatosit na tayo. So, isa pa. Dalawa na lang. Dagdag ulit tayo, ten. So, ten ulit. Mga lod. Stretch. Hingang malalim. Then, ah, yan. Importante ito. Po yan mga lod. Yan. Ito po yun. Tsaka ito, shoulder. So, six. Ulitin natin. Ay natin ito, mga kabakal. Mga idol. Ulit lang natin mga idol. Ah, isa na lang. Ah. Ah. Isa na tayo, idol. Isa na lang. Isa na lang. Dagdag tayo ulit ng ten. Kaya natin lang. Last mga idol, ten ulit. Oy, boss, morning.
Morning. Good morning.
Ah, bago Lang.
Kanina ka pa?
Video lang ako eh. Ah. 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 Ay. Ah. Ah. Push ulit. Push. Belo, belo. Ay. Oh. Ah. Ah. Ay. Ah. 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 Eh, thank you. Ah. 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 Yes. Ah. Ay. Salamat. Bakal.